Nay, magkano kilo ng mangga?
one seventy lang po, sir.
Pabili akong tatlo. Tatlong kilo.
four hundred fifty po.
Alam kaya na matandang tong peke yung pera? Hmm, sa bagay. Mukha naman siyang tanga eh. <laughs>
O, Nay, isang libo yan ha. Dagdag mo sa puhunan mo, sa'yo na ang sukli.
Naku, sir, maraming salamat. Malaking tulong po ito.
Sige, Nay, salamat sa mangga ha. Woo! Matutuwa si Missy to. Libre mangga. Ayos!
Mahal! May pasalubong ako sa'yo!
Ano na naman yan? Saan naman galing yan? Napakadami naman yan.
Aim? Mahal, galit ka na naman. Ito nga mangga oh, pasalubong ko sa'yo. Para sa'yo to oh.
Saan naman galing yan? Napakadami naman yan.
Ah, eh... Pinitas! Oo, tama, pinitas ko dyan sa tabi-tabi.
Pinitas? Ako wag mong pinagloloko ha. Nagpaalam ka ba sa may-ari?
Ano ka ba, mahal? Nandun nga to para kainin. Tara, tikman na natin!
Ah, hindi. Kainin mo mag-isa yan. Baka kung saan pa galing yan. Ewan ko sa iyo.
Ah. Uh, ah. Mahal! Ang sakit ng tiyan ko! Mahal! Ah. Ah, mahal! Ah. Ah.
Walang hiya ka, binayaran mo ko ng pekeng pera. Kakarmahin ka, kakarmahin ka, kakarmahin ka. Walang hiya ka, binayaran mo ko ng pekeng pera. Kakarmahin ka, kakarmahin ka, kakarmahin ka.
Wag!
Ano? Anong nangyari sa'yo? Ba't ka sumisigaw? O ano? Sinasabi ko na nga ba may ginawa ka na naman kalokohan eh.
Puta, mahal. Napanaginipan ko yung matanda.
Sinong matanda?
Yung matanda. Yung binayaran ko ng pekeng pera. Pinambayad ko sa mangga.
Sinasabi ko na nga ba hindi galing sa maganda yung mangga na yan eh. Sira ulo ka talaga eh, no? Yan ang napapala ng mga mapanlamang sa kapwa. Kulang pa yan nangyari sa'yo.
Anong gagawin ko, mahal? Baka ipakulam ako nun.
Bobo ka kasi. Bumalik ka doon at bayaran mo yung matanda. Hindi ka na naawa. Alam mo, maging aral na to sa'yo ha. Hindi magandang nanloloko tayo ng kapwa. Lalo na at matanda pa. Bahala ka nga dyan.